Kapag pinapakinggan ko si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang mga tirada at pananakot, ang nakikita ko talaga, siya mismo kasi ang takot. At ito ang kanyang paraan para proteksyonan ang kanyang sarili sa posibleng pagkakahuli sa kanya ng International Criminal Court. Ang mga kilos niya, ang mga banat niya ay obvious na obvious na makasarili. Malay mo, <laughs> ihiwalay ang Mindanao dahil para lang sa kanya, para proteksyonan siya. Sana naman mga kababayan, magising na po tayo sa katotohanan na hindi po ang kapakanan natin ang iniisip nila, kundi ang sarili nilang mga interes lamang. Grabe. <laughs> Ang pumatol sa lasing, alam niyo na kung ano.
Kailan pa ba seseryosohin si Duterte? Lahat na lang ba ng sasabihin niya, iisipin natin joke? Ano ba yun? Exclusive ba sa kanya yung joke?